Atasha Muhlack, ipinamalas na naman ang galing sa pagsasayaw sa kanyang Eat Bulaga dance performance. Nakasuot ng pulang pants at pulang crop top si Atasha. Sigawan ang mga audience nang lumabas padahan-dahan si Atasha sa stage kasama ang kanyang mga backup dancers. Ginalingan niya ang bawat steps ng kanyang sayaw, nababagayan pa sa kanyang mahabang kulot na buhok. Talagang nagmana si Atasha sa kanyang mami Charlene na magaling din sumayaw. At super ganda pa nilang dalawa. Ang dating mahiyain na si Atasha ngayon ay unti-unti nang inilabas ang talento at todo hataw na ito kapag nagpe-perform. At sa pagtatapos ng kanyang dance performance, maraming humahanga kay Atasha sa kanyang galing. Samantala, mapapanood naman natin ang kanyang mga behind the scenes sa Eat Bulaga habang nag-hosting.
Players today, nakakatuwang makita kayo sa Eat Bulaga stage. I hope ready na kayong mag-exercise ang brain cells nyo. I'm sure.
Habang nasa tabi at nakaupo silang dalawa ni Raisa Mae, kausap ni na Atasha ang isang staff ng Eat Bulaga.
Ano, tipid ka sa... Tipid naman oh. Yan, okay. forty-five seconds, go.
Sinabayan naman ni na Atasha, Karen at Raisa Mae ang tugtog at sabay-sabay silang sumayaw.
Naatasan naman si Atasha na iwagayway ang isang placard na nakasulat na "Quiet Please" at "No Coaching" para sa palaro.
Only ten seconds left. Five, four.
At ganun din si Maine Mendoza sa kabilang side naman habang hawak ang nakasulat na "No Coaching" at "Quiet Please."
Tansya. Bukod sa kamay.